Ang mga aabangan sa Rayos Diaries.
Grabe, ang kapal talaga ng mukha. Kapal talaga ng mukha ninyo. Yung 500 pesos namin, kalahati na. Tapos parang hindi sila apektado. Parang gusto ko na mag-migrate or pumunta ng bundok.
Diba? Pag po ba may ipapadyaryo ko, pwede po ba?
Sabihin mo lang kanina.
<laughs> May gusto po kasi ko ipadyaryo eh.
Mga taga-trabaho.
<laughs> Yung mga naniningil po ng hindi naman dapat naniningil.
Oh?
Gusto niyo po ba magkaroon ng scope? Joke lang.
Maraming salamat. Lagi mo ako naaalala.
Thank you po. Narinig nilang naglalakad sa...
So, buksan natin ang ating mga gift bags from Noel Bazaar.
Morning mga niskis at welcome sa panibagong vlog. Grabe tong umaga na to dahil pagdilat mo ng mata mo, usually cellphone, yun naman ang una mong kakalkalin minsan eh, di ba? Pagising mo, check mo yung phone, anong oras, then makikita mo yung mga ano, then pupunta ka sa Facebook, gano'n naman. Napansin ko lang, no, yung dami pagbukas ko, halos lahat ng balita na nakikita ko ngayon talaga is about dun sa mga issue ng bansa. Alam mo yun, pagdating sa, alam mo na, mga ninakaw, ganyan, ganyan. Talagang grabe, hindi ko lang talaga maubos maisip na grabe pala talaga yung laki ng nawawala sa atin at kung ano yung dapat na na-enjoy talaga natin. Alam niyo yun? Imagine, sabi ko nga, nag-uusap kami nung boss ko, sabi ko 35 billion pesos, 90 years bago mo maubos yung ganong kalaking pera. Sorry, hindi ako magaling sa mata, pero parang ganun yung usapan namin. Tapos sabi niya, patay ka na, meron ka pa ring pera. Parang ganun. Diba? So imagine how much yung ginastos at kinuha. Kaya grabe yung galit ko talaga. Naisip ko talaga, grabe ang kapal talaga ng mukha. Grabe ang kapal talaga ng mukha ninyo. Sa sobrang kagahaman ninyo. Diba? Naalala ko dati, nagkikwentuhan kami ni Nina, ang gasolina namin, 2014, yung 500 pesos namin, kalahati na. Ngayon parang gaguhit lang pag nagpapagas kami. Sabi ko, grabe, ang layo na talaga. Ang layo ng ibinagsak ng economy natin. Tapos namili kami sa grocery nung isang araw. 7 piraso lang yun. Ang naalala kong binili namin, 2 delata, tissue, tapos body wash, shampoo. Basta 7 lang yun. Pag-compute namin, pagkita ko ng resibo, 760. Yung dating 500, 700, parang madami-dami ka nang mabibili nun. Parang isang plastic na yun dati. Ngayon, 7 piraso na lang. Alam ko, a lot of you guys are very invested in this kind of things lately. Ewan ko, kung ako lang ba to, kami lang ba to, pero kayo, ano yung mai-share ninyo? Yung difference, no? Like 10 years ago or 10 years ago, so that was 2015 or 11 years ago, Ano yung difference? Ano yung changes na nakikita ninyo then and now? Kasi talaga, ang laki talaga nung gap. Dati hindi ko pa nararamdaman. Ito lang lately, kahit yung pamimili namin, yung pagpalengke lang, parang 1,000 namin. Parang isa't kalahating araw lang namin good for 4. What more pa kaya yung iba na talagang halos wala talaga. So anyway, that's just it. Kasi talagang nakita ko eh, nagulat lang ako yung nakita ko yung balita. As in, grabe, ang kapal talaga ng mukha. Tapos parang hindi sila apektado. Nagtuturuan pa sila. Grabe lang talaga. Parang gusto ko na mag-migrate or pumunta ng bundok. <laughs> Parang ganun. Ganun yung pakiramdam. Buti pa tong pusa namin. Higa-higa, tulog-tulog. Wala siyang pakialam sa mundo. Ayun lang ang ganap niya. 'Di ba? Sana ganyan lang ang buhay. Kakain, matutulog, maglalaro. Yo, 'di ba? Matulog ka lang dyan. Pre-prepare lang ako tapos ayun, alis na kami.
Ayan, I'm so excited for today kasi, nako, marami akong isi-share sa inyo, guys. Excited ako today because it's a press conference with GMA and Noel Bazaar. We've been with Noel Bazaar since 2019. Tama, no, love? Bago mag-pandemic eh. 2019. Very timely ngayon since ber months na magpa-participate ulit tayo, guys. So, asahan nyo, makikita nyo ulit doon ang Lumery. Actually, I don't have much time ngayon para makipagdaldalan, but kailangan ko nang mag-ayos because we need to leave by latest is 12:30 or 12 at least dahil 1:30 ang event. So, I think I'm gonna update you na lang later. Ayusan ko muna yung sarili ko and babalikan ko kayo. Good morning, babe!
Morning.
Sama ko si Jet eh. Excited ka, mahal?
Sakto lang.
Eh! Ako lang excited!
Mm nga. Sige nga, ako excited. Marami kasing gagawin.
<laughs>
Medyo busy yung araw ngayon.
Justin.
Okay, ayan. Nakaayos na tayo. <laughs> Itim na itim. Parang ma-attend ng lamay ah. Ganyan ba yun? Di ba sabi nila?
Mm-hmm.
<laughs> Pag nakaitim, attend ng lamay. Guys, itim na itim talaga ako. Yan ang ating suot. For the madam tayo today. Makikipagsabayan tayo sa mga <laughs> DPWH baby. <laughs> DPWH. Excited din ako kasi for sure meron doon mga ibang influencers. No, hindi ko lang din alam kung sino ang mga magjo-join this year. Babe, nagdala ka na ng pangsimba mo if ever. Ako ito na lang, ibababa ko lang yung ano. Kasi right after the event, guys, kailangan namin makabalik dito sa bahay before 5 p.m. or at least 5:30 nasa simbahan na kami. Ah, 5 ba? Dapat nandun na? Mamaya, pag pupunta tayo sa simbahan, ibababa ko na lang to, tapos isasarado natin yan. Ganon, syempre, mahiya naman tayo. So anyway, guys, yan, this is my outfit for today and I'll be matching it with my red pumps.
Para ito yung ating pinaka, ano, no, statement. Tapos, ang bag na gamit ko is my, oh my, ilang taon na to? Napakatagal na nito. 10-year-old. 10 years old Charles and Keith bag na regalo sa akin ni Jet. Oh, ganyan lang tayo. Black, black, black with red lipstick and red shoes. Okay na yan.
Meanwhile.
Settled down na kami dito sa sasakyan. Buti na lang convenient for us yung venue ng event kasi sa may Timog area lang siya and taga Novaliches lang naman kami. It will only take us 1 hour, 45 minutes.
45.
Ang sabi ko kay Jet last night, alis kami na 11:30. Ano nangyari sa 11:30?
12:30.
<laughs> Hoy, hindi naman 12:30. Parang mga ano, 12:15 kami nakaalis.
Saan floor?
Ah, hindi ko alam eh. <laughs> Mag-ano muna tayo? Lobby. Diba? Ngayon lang ulit tayo makaka-aura kaya hayaan nyo na. Pagbigyan nyo na.
Hi muna tayo, ate. Hello, nice to meet you.
Ano po ulit pangalan nyo, ate?
Shirley.
Ate Shirley.
Si Ate Shirley.
Si Ate Shirley is from United Print.
United Print Media Group,
Yan yung
Okay.
Treasurer,
pinaka-oldest na Chinese newspaper.
newspaper, and member ang Chinese Commercial News sa United Print Multimedia Group na ngayon.
So, kumbaga po, no, kayo ang pinakaunang-unang dyaryo.
Oh yes, since 1919. Tama pa ba ang recall ko, Jeff?
Thank you po. Yes.
Opo.
Kahit hindi ko tinanong.
<laughs> Naku,
<laughs>
Ay, o dito ko pala kayo makikita.
salamat po sa panonood niyo sa amin.
Nitong na-busy lang uli, balik na naman sa Kangaragan.
So, are you more on marketing, advertising, or?
MOIC Advertising.
Ah, okay.
Since pandemic kasi, hindi na kami kumuha ng advertising manager. Cost cutting din.
Opo.
Then at the same time, sa credit and collection manager din ako.
Opo.
<laughs> Ganun din.
Ah.
So, siguro taga-singil. Oo.
Oo, tama.
Sabagay ate, kung kayang-kaya mo naman, 'di ba?
Sales. Plus meron pang UPMG. Ito kasi UPMG, this is the organization of all the newspapers, magazines, and tabloids.
Opo.
Kasama rin namin dito. Okay.
Pag po ba may ipapadyaryo ko, pwede po ba?
Sure, sabihin mo lang ako. Kontakin natin yung mga ano natin dyan,
May gusto po kasi ko ipadyaryo eh. <laughs>
mga taga-tambay, yung mga hindi nagbabayad ng utang.
Ay, yung mga naniningil po ng hindi naman dapat naniningil.
Oh. <laughs>
May ganon.
Yan ang gusto. Kala ko pa
May scoop na kagad si tita.
O kaya,
naman mabobore ako dito. Sabi ko, parang mga bagets.
naku, buti na lang po tayong nagkatabi.
Buti na lang. Hindi pwede. Pinili ko talaga dito. <laughs> Ay, Jeff.
Opo. Gusto niyo po ba magkaroon ng scoop?
Ay, scoop.
Joke lang.
Enjoy ko to ah.
<laughs>
You can also capture the moment with POV Photo Booth. We'll be starting in just a few minutes, so stay tuned for some festive and fun-filled activities this afternoon. Thank you!
Ayan, so meron tayong food. Ayan na, dumating na yung food. Siyempre, oh, nauna siya.
Ang kasiyahan <laughs> na inaantay ko.
<laughs>
<laughs> Ang panauhing pandangal para sa akin ay ang pagkain. <laughs> Let's eat.
To Christ our Lord. Amen. Let's eat.
Ang sarap ng pagkain. <laughs>
Siyempre, kailangan bago kainin.
May ebidensya.
We named the bazaar Noel Bazaar. So from his name, not only came the title of our bazaar, but also the spirit of generosity.
At meron pa tayong mga ibang ambassadors na makikilala nyo later on when you go to the different events of Noel, no?
Hello everyone, we are Cloud 7. Taking you higher, we are Cloud 7. Kamusta po kayo? Hi everyone, Hello everyone, I'm C7 Mix. Hello everyone, I'm C7 PJ. Hello everyone, my name is C7 Fian. Nice to meet you po!
Maraming salamat. Lagi mo ko naaalala.
Thank you po. Ay, si Sir Eric Kua.
Congrats!
Si Ma'am Shirley.
Ate Shirley! <laughs>
<laughs> Talaga talaga pangalan mo? Oo.
May gusto ka bang ipadyaryo?
Kay Ma'am. <laughs>
Ipapadyaryo natin Ate Shirley. <laughs> Nagpa-picture tayo, babe.
Thank you, Ma'am. Ha. Picture naman. Picture kayo. I'll take a photo of you guys. One more. 1, 2, 3. Yan. Thank you so much, Ma'am.
Cute, oh. Pwede itong ano.
Guys, ang cute oh. Hindi ko na naantay yung bracelet kasi ang daming pila doon. Alam nyo, super ganda ng concept nila. Ma-enjoy nyo yun sa Noel Bazaar yan. Meron doon bracelet where you can curate with charms. Tapos, pwede kayong maglagay ng mga pangalan. Ako, ito na lang muna yung naiuwi ko kagad kasi ito, madali siyang gawin. Pwedeng-pwede siyang isabit sa ID, sa bag, or pwede nyo siyang gawing sabit sa susi. Tapos, nilagyan ko siya ng mga charms at saka letters. Tapos, bibigay ko to kay Sky para at least may pasalubong ako sa kanya, matutuwa yon. Anyway, ayan, busy-busy pa sila dun, guys. Meron din dun gumagawa ng pabango. Nga lang, hindi na kami umabot.
Kailangan pa ba magpa-validate? Parang nagpa-validate tayo eh, no? Sa lobby.
Ay, oo nga.
Aka na.
Kasi ano, ikaw na lang.
Ah, kaya nga, nasaan?
Yun, kasi kailangan namin bumalik agad ng Novaliches para makaabot kami sa Pontifical Mass sa bayan.
2 hours later.
Hey guys, <laughs> sobrang pagmamadali namin. Ibinaba ko na si Jet dito sa may simbahan kasi naabala kami sa traffic talaga. Hindi din kami nakaalis agad doon sa parking kasi nagpa-validate pa si Jet ng ticket. So medyo na-delay kami. And supposed to be, ang gusto niya is 5 p.m. nandito na sa may simbahan. Pero 5:14 na kami nakarating kaya madaling-madali na siya. Ibinaba ko na lang siya sa harap ng simbahan. Sabi ko ako na lang magpa-park kasi late na siya doon sa program. Although hindi pa naman talaga siya late na late doon sa part niya. Kasi mag-ano siya eh, hindi ko alam kung lector siya o commentator siya ngayon doon sa mass. Pero since yun nga, hindi pa naman nagmamas, technically hindi pa naman talaga siya late. But considering doon sa program is na late siya, kaya bad trip na bad trip si Jet. So anyway guys, ayan, dadalhin ko muna tong sasakyan sa parking. Kailangan mai-park natin ng maayos to at sa tamang parking area para maayos natin yung sasakyan bago tayo bumalik doon sa simbahan.
Narinig nilang naglalakad sa halamanan ang Panginoong Diyos, kaya't nagtago sila sa mga puno. Ngunit tinawag niya ang lalaki at tinanong, "Saan ka naroon?" "Natakot po ako nang marinig kong kayo'y nasa halamanan. Nagtago po ako sapagkat ako'y hubad," sagot ng lalaki. Nagtanong muli ang Diyos, "Sino may sabi sa iyong hubad ka? Bakit? Kumain ka ba ng bungang ipinagbabawal ko?"
Bahay na kami, guys. Napaka, ano nito, versatile ba? Yung polo ko. Ang ganda, oh. Diba? Kanina naka-crop top tayo. Ngayon, oh. Very, ano na siya, very demure.
Mm.
<laughs> Very demure. Sabi ko sa inyo kanina, di ba? Yung bag na gamit ko is 10-year-old Charles and Keith bag. And hanggang ngayon, okay pa din siya. But wait, parang last day niya na din today <laughs> kasi bumuka na siya, guys.
Pwede mo pa siya ipagawa.
Pwede pa ba to?
Mr.
Didikitan?
Quickie.
Oh, Mr. Quickie? Bagay, okay pa naman siya eh. Yun lang oh, bumuka na siya yung ilalim. Ayan oh, di ko alam kung magagawa pa to. Di niya na kinaya ang hamon ng buhay. At binuksan ko pa nga. ROI na to, sobrang dami nitong pinagdaanan. Sobrang dami nitong ano, event na napuntahan at lugar naming pinagsamahan. Kaya maraming maraming salamat sa serbisyo. Kaya papagawa ko ba?
Mm.
Papagawa. Kasi bigay sa akin to ni Jet. First bag na niregalo niya sa akin 10 years ago. So, wala pa yatang Skylar nun eh, no? Tama ba? Kaya, mahal na mahal ko tong bag na to. So, ipapagawa, ipapagawa. Pero kung ngangaragin pa ulit, I don't think so. Itatabi na lang <laughs> natin yan. So, buksan natin ang ating mga gift bags from Noel Bazaar. Guys, <laughs> sobrang ano, bilis ng mga pangyayari today. But, wow! Meron tayong candies. <gasps> Candy stickers. Ayan. Meron na akong ano, ibibigay sa mga bata.
Wow! Wet wipes. Blast Natural Wet Wipes. Yan yung laman ng ating loot bags. We have tickets. Okay guys, I'll be giving away free tickets sa upcoming Noel Bazaar this October 17, 18, and 19. Yan, gaganapin yan sa Filinvest Tent, Alabang. Yung November nila na 14 to 16 is sa Okada, Manila. Crystal Pavilion, nandun kami. And then, yung November 26 to 30 sa World Trade Center yon. Mamimigay ako ng tickets. And then, meron din silang last leg, which is sa Filinvest Tent Alabang ulit. From December 18 to 21. Ayan, guys. So, mamimigay ako ng tickets so you can access all the bazaars for free. So, ang isang ticket is meron siyang 4 na stubs. So, mapupuntahan nyo yung lahat ng bazaars without paying anything because meron tayong tickets. Ayan, ang isang bag ay merong lamang 1, 2, 3, 4, 5. So, I'll be giving away 15 tickets for free for the upcoming Noel Bazaar. Ayan ang ating best holiday bazaar na nag-run for the longest time, no, 25 years, guys. And alam nyo naman, pag Noel Bazaar, talagang mga premiado ang mga brands na nandyan. Plus yung celebrity ukay-ukay. Yun ang pinaka-highlight nung ano nila, bazaar nila. Kaya abangan nyo rin yun. Okay, last but not the least, meron tayong hand soap. Ayan. So, yung mga brands na nakita nyo kanina and probably also these products will be in that bazaar. Will be in Noel Bazaar. Kaya, stay tuned, guys. I'll be posting the mechanics very soon para ma-avail nyo na to. Dahil you need to save up. Ilista nyo na kung sino yung mga reregaluhan nyo as early as October. Mag-shopping na kayo with your family. Ayan. So, again, invite ko kayo guys. The longest holiday bazaar in the Philippines, Noel Bazaar. Kita-kits tayo doon.